Pinahirapan umano ng dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Chinese Coast Guard. Sinabi ni Defense Chief Gilbert Teodoro, kriminal na batas ng China. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na pinahirapan umano ng dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea matapos bigong maharang ng isang malaking barko ng China Coast Guard ang mga Philippine vessel. Sinabi sa report na nag-deploy umano ang BFAR ng mga barko sa West Philippine Sea upang magbigay ng mga supply para sa mga Pinoy na mangingisda sa nasabing karagatan, ngunit agad umanong sinubukang harangan sila ng Chinese Coast Guard. Sinubukan umanong pigilan ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng BFAR na makalapit sa isang bahura sa West Philippine Sea na kung saan nangingisda ang ilang mga Pinoy, ngunit mabilis umanong nakaiwas ang mga Philippine vessel. Kalaunan ay nagtagumpay ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na makalapit sa mababaw na bahagi ng Scarborough Shoal at tuluyan umanong nakumpleto ng BFAR ang kanilang misyon sa West Philippine Sea. Iniulat ito matapos sinabi na maraming Chinese asset ang namataan sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ng Joint Maritime Patrol Operation ang mga barko ng Estados Unidos at Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan. Sinabi sa report na isang frigate ng komunistang bansa ang nakita umanong nakabuntot sa mga barko ng Estados Unidos at Pilipinas na nasa humigit kumulang ng 5 milya lamang ang layo at ito ay nangyari sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Nakita rin ang isang Chinese aircraft na lumilipad sa West Philippine Sea at tila nagmamasid umano ito sa mga aktibidad ng dalawang magkaalyadong bansa habang nagsasagawa ang US at Philippine military ng Joint Maritime at Aerial Patrol.
Sinabi ni US Navy Lieutenant Commander Tim Klein na wala umanong nangyaring kakaiba o insidente sa West Philippine Sea. Ang puwersa ng China at ng US at Pilipinas ay nagsagawa ng mga aktibidad sa nasabing karagatan ng normal at profesional. Nagsagawa naman ng 4 na oras na area surveillance ay isang US Navy PA Poseidon aircraft sa West Philippine Sea. Ang eroplano ay mayroong mga high-tech na kamera at sensor na maaaring mag-scan mula sa malayo at madetect ang mga submarine. Idinagdag ni Klein ang lahat ng mga mission objective ng US at Philippine military ay matagumpay na nakumpleto, lalong-lalo na ang ginawang routine maritime at aerial patrol exercise sa West Philippine Sea. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ni Defense Chief Gilbert Teodoro na sinusubukan ng China gawing sarili nitong lawa ang buong dagat ng China dahil ang paggamit ng China ng malaking Coast Guard vessel habang naglalayag sa karagatan ng Pilipinas ay isang patunay na pagtatangka nitong ipatupad ang domestic presence sa buong South China Sea. Idinagdag ni Teodoro na sinisikap ng China na baguhin ang United Nations Convention on the Law of the Sea at international na batas sa pamamagitan ng pagpayag sa ibang mga bansa na magpasakop sa unilateral na pag-angkin ng buong South China Sea bilang pangloob na tubig nito. Ito ang dahilan kung bakit ito gumagamit ng mga Coast Guard vessel na napakalaki at napakalaking katumbas ng mga sasakyang pandagat upang ipatupad ang domestic at kriminal na batas ng China sa buong dagat ng South China Sea, anya. Nagkatensyon umano ang isang US Coast Guard cutter at isang Chinese Navy ship sa South China Sea matapos agresibong hinarang ng mga Chinese ang barko ng Estados Unidos sa pinagtatalunang karagatan. Dineploy ng Estados Unidos ang Coast Guard cutter nito na USCG Melon sa South China Sea upang tumulong sa pagpapanatili ng freedom of navigation sa nasabing karagatan, ngunit hinarang ito ng Chinese Navy kaya't napilitan ng USCG na magpaputok ng warning shot.
Ayon sa pahayag ng USCG, binalaan umano ng mga personnel nito ang Chinese warship na huwag subukang lumapit sa USCG Melon, ngunit binaliwala ito ng mga Chinese at agresibo umanong lumapit sa nasabing US Coast Guard vessel. Pinaputukan agad ng US Coast Guard ang harapan ng nasabing Chinese warship at kalaunan ay agad namang lumiko at lumayo ang mga Chinese. Kinumpirma din ng USCG na walang nasaktan sa nangyaring insidente at nagbabala na hindi sila magdalawang isip na gumamit ng lakas kung kinakailangan. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng US Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongsu Jiao o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar noong mga nakaraang araw na maraming bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng joint military exercise sa Pilipinas. Tinanong si Aguilar sa isang public briefing ng Bagong Pilipinas ngayon kung magkakaroon ba ng iba pang mga pagsasanay matapos matagumpay na nakumpleto ang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea. Sinabi ni Aguilar na marami umanong bansa ang gustong magsagawa ng joint military exercise kasama ang Armed Forces of the Philippines at sa katunayan, pinaplansa na ng sandatahang lakas ang mga kinakailangang patakaran, references at agreement upang magkaroon sila ng tamang proseso.